Nakita ko lang to sa TikTok, mga kapatid, at nalungkot lang ako. Gusto ko lang i-share sa inyo. Wala lang. Itong si Juan Carlos, sabi niya, "I was able to find my dad's number." Tapos nagpakilala siya. Sabi niya, hindi naman siya nag-expect o nanghihingi ng financial help, no? Pero, yun daw, seen zoned and then blocked. Nakakalungkot lang kasi kawawa naman yung tao. Minsan gusto lang naman niya makilala yung tatay niya. Gusto niya lang makilala yung tatay niya o i-inform yung tatay niya na nag-e-exist siya. Pero bakit ganun? Bakit isi-seen zone mo tapos block, no? And marami na rin ako nakitang ganyan, especially foreigners yung magulang or kaya lang kasi ako, kung ako yung tatay niya, lalo na't hindi naghihingi ng financial <laughs> help, real talk lang. Eh, Diyos ko. Baka makisuyo pa ako sa'yo na mag-bonding tayo. At least makita man lang kita. Siguro kung nanghihingi sa akin ng financial help, baka medyo, teka anak ko, sandali, hindi naman ako ganun ka-sure, pero I wanted to be sure at hindi naman marami ang pera ko, but I would gladly help you. Basta meron ako. Baka medyo mapag-isip ka ng konti. Pero siguro kahit na hindi ko anak yun, pero mayaman ako. Anak mo ko, kailangan ko ng pang-tuition. O, sige anak, sige anak. Go. Sige, bigyan kita ng ano. Diba? And kaya hindi ko maintindihan. Sinabi na ng tao, hindi naman siya nanghingi ng ano ba kinakatakot mo sa asawa mo, sa partner mo, kung meron kang anak sa nakaraan, anong masama? Mas masama yung talikuran mo. Lalong-lalo naman kung hindi mo naman alam. Oh, tapos nagpakilala sa'yo. Ano ba naman yung sure anak ko? Ano masama dun? Walang masama dun eh. So, ewan ko. Nakakaano lang, nakakalungkot lang na gusto ng taong kumpletuhin yung pagkatao niya, di ba? To be accepted. Kasi merong, pag magulang ka na kasi, marirealize mo no, na bakit merong kapangyarihan ng magulang. May moral ascendancy, may power yung words.
Kaya maraming mga bata ang napapariwara kasi yung mga hindi sila nakakarinig ng magandang words sa kanilang mga magulang. May kapangyarihan yung words eh. Lalong-lalo na kung magulang sa anak. May authority eh, yung magulang sa anak. So, kailangan, alam mo yon, parang ano man lang yung sinabi niya na, "Yes, anak ko," or "Yes, my son, how are you?" or "Can we meet please? Kindly show me more proof, or can I at least talk to your mother? And I would like to acknowledge you, or I would like for us to be close." 'Di ba? Parang para ipagkait mo 'yon, regardless of kung anong katayuan mo sa buhay, para kang hindi lalaki, no? Para kang hindi lalaki. Para kang, ewan ko. Anyway, God bless.